Nakuhanan ng baril at bala ang isang empleyado ng L G U sa Villa Javier, Barangay Bantug, Science City of Muñoz, Nueva Ecija nitong January fifteen, twenty twenty-four. Sa isinagawang search warrant O S W ng Muñoz C P S laban sa isang kuwarenta y siyete anyos na empleyado ng L G U, residente ng nasabing lugar, nakuhanan mula sa kanyang kustodiya ang isang caliber forty-five pistol, dalawang magazine clips for caliber forty-five, sixteen na bala at isang black leather holster. Nabatid na ang S W ay inisyu ng R T C Balok Santo Domingo, Nueva Ecija laban sa suspect na naging maayos at mapayapa ang pagsisilbi nito na sinaksihan ng mga barangay officials ng Villa Javier, Bantog. Kakasuhan ng suspect ng paglabag sa R A one zero five nine one o Comprehensive Law on Firearms and Ammunition Act. Para sa Police Report, Myra Maruzzo nag-uulat para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.